Ligtas si P B A veteran J R Quiñahan at ang kanyang pamilya matapos masira ang kanilang tahanan sa Mandaue City, Cebu sa kasagsagan ng Bagyong Tino nitong weekend. Ayon sa ulat, tuluyang nalubog sa baha ang bahay ng pamilya Quiñahan dahilan upang mawala halos lahat ng kanilang ari-arian. Si Quiñahan na kasalukuyang naglalaro para sa Cebu Greats sa Maharlika Pilipinas Basketball League ay nakalikas kasama ang kanyang asawa, mga anak at kanilang mga alagang aso bago pa tumaas ng husto ang tubig. Base sa salaysay ng pamilya, naisalba ni Quiñahan ang mga sasakyan ngunit hindi na naabutan ang kanilang mga motorsiklo na inanod ng malakas na agos. Lumipat lamang umano sila sa naturang bahay noong Mayo kaya't karamihan ng kanilang gamit ay bago pa. Sa kabila ng pinsala, nakatulong pa rin si Quiñahan at ang kanyang grupo sa pagsagip sa ilang residente sa kanilang lugar kabilang isang sanggol, isang mag-asawang matatanda at isang lalaking senior citizen. Ayon sa pamilya, nananatili silang nagpapasalamat sa kaligtasan at determinadong bumangon mula sa trahedya.